Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagla-live nga nun ng mag-isa si Miss Reychelle sapagkat wala pa si Kuya Roel doon at bumalik itong Mindanao. Ngunit hindi ito naging hadlang upang makapag-usap sila sapagkat namimiss na ni Miss Reychelle at ng mga fans si Kuya Roel.
Langga, bakit ka aakyat? Paano umakyat? What happened to your face, Reychelle? Sabi ni Ma'am Jo Marie Namis. Ayan. Nagasgasan po tayo <laughs> sa mukha. Dahil sa paglilinis ko po, hindi ko po namalayan na sobrang gaan, ay sobrang ano po, lugyat po nung tinatapakan natin. So, ayun. Nagkanda, hurulog po. Parang nahihirapan ako ngayon magsalita. Parang kinakapos ako ng hininga ko. Ready na, ready na, Day Dorian mo, sabi ni Dong Roel, sabi ni Sir Edmar. Salamat. Salamat, Langga. Request lang. Pag-video call kayo ni Roel Dong. Pag-video call kayo ni Dong Roel, Langga, para masaya. <laughs> Video call. Hindi ko po takaw. Pero try po natin tawagan si Dodong Roel. Nati ko naman po tong cellphone kaya sige. Tawagan po natin kung anong ginagawa ni Dodong Roel. Kain po. Hindi ko na nauubos yung pagkain ko. Kanina pa to. Grabe. Langga, sagutin mo yung tawag ko ha. <laughs> Sabi ko po, sige ga, pahinga ka. Tapos tatawagan na natin. Pasensya na. Request lang.
Sana sagutin. Baka di online. Hello Langga. Gaano ka? Ha? Ga? Kita marinig, nakamute ka ata. <laughs> Ha, sir talaga Reychelle ha. Sabi ni Kuya Alex. Langga, bakit walang kang sound? Di ko marinig. Ayun na po si Langga. Mag-hello ka sa ano, sa live. Kaso, ang hina ata ng wifi mo dyan. Ano po si Langga? Ga, bakit wala kang sound? Naka-bluetooth. Asan yung Bluetooth? Ah, naka-bluetooth. Kaya siguro. Naka-bluetooth po pala. <laughs> Ayan, video call po natin si Langga. <laughs> Ga! Bakit walang sound? Ga, magsalita ka naman. Ga, ano naman yung itsura mo? Ayusin mo yung filter, oh. Ayan po si Langga. Mag-hello ka naman sa live. Ayan, shout out.
Tinawagan nga nun ni Miss Reychelle si Kuya Roel nang sa ganon ay makamusta ito sapagkat merong fan na nag-comment sa live ni Miss Reychelle na hinahanda na daw ni Kuya Roel pati na rin ang ibang kalingap doon ang durian para kay Miss Reychelle. Kaya naman natuwa si Miss Reychelle at may fan din na nagsabi na tawagan na daw si Dodong Roel nang sa ganon ay makapag-usap sila at makita sila ng kanilang mga fans kahit nasa video call lamang.
Ayan, shout out po. Ang hina ng sound. Ha? Ga? Sabi mo? Di ko marinig. Mahina ang signal? Matutulog ka na? Matutulog ka na sana? Ah, nag-e-edit. Ay, nag-e-edit ka? Okay lang tumawag? Ha? Ano ga? Di ko marinig. Ang hina. Ang hina ng sound.
Yan, sige, magsalamin ka muna. Magsalamin ka muna, langga. <laughs> Ang pogi mo dyan. Kain ka na? Kain ka na? Ha? Diet ka din? Oh. Diet ka? Diet ka, langga? Ha? <laughs> Grabe, parang sinisigaw mo na dyan ha. Ang hina nung ano, nung volume. May diferensya yung cellphone. <laughs> Hindi pa marinig yung boses ni Dodong kasi may diferensya po yung cellphone. <laughs>
Nakakunik ata yun dito, oh.
Ay, grabe yung tawa.
Tawa yan?
Pasensya na po ah. Kasi nakakatawa kasi.
Hi, Caramel.
<laughs> Sige, bulong mo. <laughs> Ga.
Hi.
Ewan ko. Kaya nga, siguro ginagamitan na lang ni Ali ng ano.
Ganyan.
Bakit?
Inano ko talaga yan.
Inano?
Saglit lang. Hininaan ko talaga.
Why?
Kasi nga, nag-live ka kanina.
Ba't nag-iiyak ka?
Hindi, sobrang hina na baga.
Nag-iiyak ka?
Ah?
Hindi oh. Ang hina.
Grabe ang pawis mo.
Hinang-hina?
Oo, ang hina.
Hala na, ganyan talaga yan.
Ang init kasi.
Ino-off ko nga yan eh.
Grabe ang pawis ni Reychelle.
Why?
Nasira-sira na siya.
<laughs> Ah, may problema po yung cellphone kaya hindi po <laughs> naririnig yung boses ni Langga.
Hi. Hi, Roel.
Langga, i-off ko muna yung cellphone, i-refresh ko muna.
Wow,
Tapos, tatawagan kita ulit. Okay lang? Sige. Ha? <laughs> Anong ginagawa mo? <laughs> Anong ginagawa mo? Ha?
Nagsa-Chinese.
Pogi mo dyan. Gaan ang sekreto mo?
Pagod.
Talagang halatang halata na namimiss na nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang isa't isa nun. Kitang-kita din na parang kinikilig pa nga si Miss Reychelle sapagkat nakita niya na nga si Kuya Roel kahit sa video call lang. Todo sabi pa nga si Miss Reychelle na napaka-pogi ni Langga Roel nung araw na yon. Andun din at kinamusta din ni Miss Reychelle si baby girl na hawak ni Kuya Roel. Grabe at kahit nga nasa video call sila, ay kitang-kita na kinikilig sila at miss na miss na nila ang isa't isa.
Ano po?
Ayan. Naririnig na, naririnig na.
Nagre-ring.
Ay, nakikita ko yung sarili ko sa salamin. Ay, langga.
Okay na?
Ayan, okay na. Ay, tumalsik. <laughs>
Yeah!
Ano ba yan?
<laughs> Pero well,
Okay na, okay na?
Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na.
kaya na ako.
Ay, shout out po.
<laughs> Shoutout po. Ayan.
Kaya ng cellphone yan?
Dati kong cellphone.
Ah, sana all.
Kay Ali. Binigay ko na kay Ali.
Narinig mo na.
Tapos, hiniram ko ulit.
Narinig mo na?
Oo. Kailangan lang i-refresh.
Kanina?
Ha?
Kanina?
Hindi, di ko marinig.
Kanina wala ka.
Wala akong marinig.
So hindi mo narinig yung sinabi ko.
Okay po.
Ano sinabi mo?
I love you. Eh, joke.
<laughs> Ga!
Yan na.
<laughs>
Si Jancy.
Jancy daw, si Jancy.
Hi, Jancy.
Pinagsamang Jan Jan at Trixie.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!